So mga ganitong pagkakataon guys, bakit ka gagamit ng hazard? Eh single ka, nakamotor ka, may helmet, walang side mirror. Ang punto ko rito, bakit ka naka-hazard? Anong purpose mo? Saan ba dapat ginagamit ang hazard? Mapamotor man o four wheels. Bakit ka gagamit ng hazard? Eh kung ikaw lang naman ang sakay. Sabihin na natin na ang hazard ay nasa pabago-bago ang linya o direksyon. Yan po ang magandang pagkakasabi nun. Nasa pabago-bago na direksyon pag kayo po ay naka-hazard. At isa pa, ang hazard po ay ginagamit minsan sa mga emergency cases. Ano? Emergency lamang. So kung emergency, ibig sabihin yan, may dala kang pasyente, nagmamadali ka, may hahatid ka sa lugar o sa mga nangangailangan ng agarang lunas, ano. Isa yon sa mga gumagamit ng mga hazard, lalo sa mga ambulansya o mga private vehicle. Ano? So ito, sa tingin niyo po, bakit siya naka-hazard? Ano po ang inyong comment nito? Bakit ka naka-hazard? O bakit siya naka-hazard? Anong purpose niya? Pinapakita lang ba niya na, uy, may hazard siya? Di ba? Lalagpasan na natin. So base sa nakita natin, bakit ka naka-hazard? Di ba? O, kulay puti pa ang hazard niya. At sa unahan naman ay kulay dilaw. Di ba? Yun po yung pinaka malaking mali. Ano? Yun po ay may violation po yun. Di ba? Ang kulay po dapat sa ilaw, pag kayo po ay gagamit ng hazard, dilaw. Hindi puti, hindi pula, hindi green. Ayan. So, tandaan nyo po lagi na ang hazard po ay hindi basta-basta ginagamit kung gusto mo lang. Yun po ay may purpose. Ano? So, ayan mga ka-good vibes arat. Sana ay may natutunan kayo. At tandaan nyo po lagi, ang hazard po ay hindi basta-basta ginagamit na basta gusto mo lang, kundi sa mga importanteng bagay na kailangan mo. Okay?
え？え？